So tara, uwi na tayo kay ang lakas na ng ano, ulan at saka hangin. Malakas na ang hangin at ulan, tinan mo sa likuran ko. Napakalakas na ng hangin at saka ang ulan. Medyo makulimlim na pati. Ito no, nag-uulan na ron mga idol sa, sa unahan. Maliwanag siya pero maulan na, makulimlim doon. Kaya baka mabasa yung cellphone natin. Kaya dito na tayo sa Tabing daan, no? Doon, maliwanag. Doon sa lugar niya, tingnan mo, maliwanag doon. No. Ang ganda ng pasyalan dito pag ganitong araw ng linggo. Pag araw ng linggo, maganda dito gumala. Pag gusto mo talagang gumala dito. Doon tayo sa may mga windmill na yun. Gala tayo dito. Oh, may sapa pa pala rito. Oh. Hindi na lang lumusot dito, ano, ang sapa. Pero mas maganda pa rin dito mga idol. Ano? Para pag Puntahan natin yun doon mga idol, doon oh, sa windmill. Doon tayo gagala. Galain natin. <laughs> Gagala tayo doon sa sa windmill. Wala pang tao kasing namasyal eh. Ako pa lang nauna ritong mamasyal, gumala sa tabing dagat. Sarap sana maligo kasi wala, nakakatakot maligo, baka mamaya maanod tayo sa sa kuwan. Papunta sa laot, maanod tayo. Delikado. Eh, nagsolo pa naman tayo rito, wala tayong mga kasama. Kahit tingnan mo sa likuran ko, wala pang wala pang isang kahit nagpasyal-pasyal din dito. Okay naman palang pasyalan rito. Yeah. Ang mga isda dyan, mga asuos, pag ganitong buhangin. Magandang buhangin, no?
Dito ito mga idol sa lugar ng uh, Bangui. Pero yung tayo na yon ng may may mga windmill, yun naman ang part naman ng barangay doon na uh, Burgos, bayan ng Burgos, Ilocos Norte. Tapos yung Pagudpod, ayun, yung inulan. Yung may ulan na ron, yun yung Pagudpod. Tapos kami, dito lang kami nagtrabaho. Ito ang hagdanan, no, papunta doon sa amin. Yan. Sa parte, parte na yan. Yun ang Pagudpod. Yun ang Pagudpod doon. No. Yun, yung may ulan-ulan na doon, no, sa lugar na yun. Dito, ano to siya? Bangui. Itong lugar na to, Bangui to siya mga idol. Tapos yun, yung marami rin ng windmill sa dulo, yung nakikita yung tinuturo ko, yun naman ang lugar naman yan ay Burgos, Ilocos Norte. Eh, nagpasalamat ako. Nagpasalamat ako na dito ako na destino ng trabaho. Dahil, siyempre, araw ngayon ng linggo. Kaya, gala-gala tayo dito sa dagat. Sarap na yung gumala, relax na relax talaga. <laughs> Eh, wala ditong uh, ano, namamasyal. Siguro ako lang yata namasyal dito ngayong araw ng linggo mga idol. Mamaya pa yon sila magpasyal siguro kay baka nagsimba pa kay linggo man ngayon. Kaya, sarap dito. Ha, talagang suwabing-suwabe yung gala ko ngayon. Titingnan natin kung makakatawid tayo at makakapunta tayo doon sa may windmill na yun. Kung makakapunta tayo. Dahil may malaking sapa kasi doon eh. May sapa din pala rito. Ay, di makakatawid mga idol. Meron din sapa, natibag, lupa. Oh, may sapa din siya eh. Malalim. Ang laki ng tibag ng ano. Meron sana oh. Andun sana yung kaso may sapa. Natibag na. Pero mababaw lang siguro yan mga idol din oh. Mababaw lang yata to. Pero nagtitibag nang nagtitibag. Dito tayo. Yan. Mas maagos ah.
Bukas mo na nga Agos, tayo makapunta doon. Nagutom na pati ako. Wala pa akong almusal. Tapos nag-iinulan na ron sa bangon bandang Pagudpud. Ayun.